Aha. Yung aprobado na raw yung budget without the
Ah, oo.
Additional.
AKAP and sa
AKAP at saka yung sa OVP.
Yung OVP, in-agree nila na 700 na lang.
OVP.
Ah, okey.
Pareho lang na House.
Pareho lang na House.
Pero tinanggal nila yung AKAP.
AKAP, malaki yun.
Ayan, nako.
Pero yan, that medyo, oo, contentious yan, contentious yan.
Magbabakbakan yan. I'm sure magkakabakbakan.
Yan sa BICAM, meron, bakbakan talaga yan.
Ano ba naririnig mo? Magkakabakbakan.
Because
Kasi po, ang House, eh pinagpipilitan, kailangan daw yung AKAP.
Oo.
the House delegation will insist. Sa BICAM kasi may delegation eh.
Ano yun? Stalemate.
Stalemate yan. Kasi you have to reconcile eh.
Sinong bibigay? Ako ang hula ko, magkaka-horse trading.
Mhm.
Bibigyan ng ibang ano yung Senado at ma-approve yung AKAP.
Mhm.
Yung aking pakiramdam.
Mhm, mhm.
Hindi malayo yan.
Kasi ang mga senador nangangailangan din po ng projects yan.
It happens.
Mhm.
Kailangan,
Ang kanilang sentimiento lang ngayon, ang kanilang gripe, eh, bakit mas malaki yun sa mga congressman kaysa sa kanila?
Ayun.
Sino ba representative ng senador sa BICAM?
hindi, ang chairman ng ano, si Grace.
Grace.
Grace Poe, mm.
Ito na lang suggestion ko, ma'am.
Bibigay si Grace?
Meron din kayong AKAP.
Finance Committee? Magkakaroon?
Meron din kayong AKAP.
Mhm.
Hindi naman kami lang yan eh. Because AKAP is for everybody.
AKAP. AKAP eh.
AKAP nga. We will have a bigger, we will not limit the tent to ourselves.
Eh, pero AKAP specifically ba yan o
AKAP, wala man lang halik.
Ha?
kasi wala namang constituency ang senador, 'di ba?
Oy, pare, please.
Pare.
Hindi, I mean yung specific
Meron din silang flood control ah.
Sabi ni,
gaya ng ano, ng mga
Meron din. Maliit lang.
according to
congressman.
Ah.
Senator Joel Villanueva, national ang vote namin.
Oh. National.
Please be reminded.
Tapos dinagdagan daw ng 10 billion pesos ang AFP modernization. Kasi kinat ng House yan eh.
Mm.
Ibinalik nila.
Okay, talking about the AFP modernization, I'm
Ah, kailangan yan.
Ah.
calling on the Department of National Defense and the Armed Forces. Please speed up the modernization program. Kasi may mga programs dyan, may mga projects dyan, 2019 pa, 2019 na, and already allotted the necessary funds. Wala pa nang, wala.
Wala nangyari.
There are several projects.
Asan yung pondo?
Nandoon.
Kailangan lang gamitin.
Nandun dun saan? Sa bangko. At patay.
Bangko, siyempre.
Kumikita.
Siyempre.
Sino ang kumikita?
Naka-park.
<laughs> <laughs> Basta nandyan.
<chuckles>
Nandyan eh.
<laughs>
Hindi naman nawala yan eh. Eh ngayon, in the meantime, anong gagamitin ng ating mga sundalo? Ganun eh.
Hindi, aktibo si Secretary Gibo Teodoro diyan, sa hindi lang yun, kayo naman.
Sa West Philippine Sea. Eh, kaya pag mag-meeting kay Lloyd Austin, yun lang.
Modernization. Oo, sabagay. Hindi, those are the high profile ano, jobs.
Yes, but you have to take care of the basics. Parang ganyan yan eh. Okay lang yung high profile, magaling dyan, okay. Okay lahat yun. Pero yung mga basic things that happens on a daily basis, parang yan yung pagkain eh.
Mm. Mm.
You have to take care of those.
Merong side issue rito eh. Kasi po, si minority ba to, si Senator Pimentel Coco?
Coco. Yes.
Nag-abstain po siya to register his, kumbaga,
Opposition?
opposition or objection.
Mm.
Na bakit kailangan i-certify daw ang isang bagay na year in and year out, the Senate and the House of Representatives have to tackle every year.
Mm. Mhm.
Tapos kailangan mo pang i-certify. Kasi pag sinertify po ng gobyerno yan, may mga process na nilalaktawan.
Mhm.
Ganyan yan eh. Pag ang isang batas ay certified as urgent,
As urgent.
may mga, para madali eh. Di ba? Yun ang paraan niya na may mga process po na nilalaktawan.
Oo.
Yun ang objection ni Senator Pimentel. Yan po yung side issue dyan sa approval ng Senate.
Mm, mm.
Yan yung mga ano yan, yung number of days, several readings, etc.
Mga gano'n, yes. 3 days before may gap, mga ganyan eh, di ba?
Mga ganun. Print mo muna, mga ganun.
Kaya, mga ganyan. Mawawala yun.
Wala yun. If it is considered urgent.
Ah. Mm-mm. So, ang gusto niya rin daw po, sana doon sa BICAM, bantayan. Kaya nga gusto nila i-televise yung tawag nito, yung
Mhm.
Discussion dyan sa bike.
deliberation sa BICAM, i-televise. Kasi daw may mga controversial na items dyan.
Mhm.
Social AKAP. AKAP. The multi-billion housing program of yung paborito mong secretary, DH Disud.
Oo. Secretary Acuzar, oh.
Sino nagsasabi niyan? Si Coco?
Si Coco. The DOTR projects that are on hold.
On hold.
On hold?
Hindi dahil sa right of way, ah.
Kasama yun.
On hold.
Kasama yun. Uy, malaki ang budget sa right of way, oo.
On hold pero na-budgetan na. Paano yun?
Oo.
Saan mapupunta yung budget nun? Flood control program. Naku.
Yan ang mga bantayan daw. Infra flagship ng DICT. Yan po yung broadband.
Yan. Yan, yan.
National Broadband.
Marami yun. Data centers.
Ayan.
Yan. Free wifi. Yan.
PhilHealth subsidy. Ano ko?
Yan.
Importante ba yon? PhilHealth subsidy sa budget?
Malaki rin yan.
Eh may nagpupumilit kasi kailangan na tuloy-tuloy ang PhilHealth subsidy.
Mhm.
Sino yan? Si Bong Go. Sino pa? Sa House, marami yan.
Mhm.
Kasi may mga lobby po yung mga hospital kailangan. Sino ba nakikinabang sa PhilHealth? Taong bayan o hospital?
Taong bayan. Taong bayan.
Mm.
Taong bayan? Hindi hospital?
Nakikinabang sa statements.
Tapos, yung contingency for national disaster.
Yan.
Nako, malaki din yun. Ano yan? Nagkaka-magic ba dyan? Hindi ko akala. Ito kasi, ito po ang expert sa budget process eh. Nung pinakialaman niya yan, nung nandiyan siya sa house eh. Nagkakamagican ba pagdating sa BICAM?
Wala naman.
Wala magic.
Oo. Ay, pinapalitan lang yung mga headings.
Wala.
<laughs>
Nagiging lump sum
Oo.
Hmm.
na
Saka yung mga maliliit, Senator, kung kasama ka sa Senate delegation, tignan lang ninyo yung mga ano, fine print.
fine.
Oo.
Marami dyan. Marami dyan, marami dyan.
Marami dyan.
Naku, para himayin mo yung budget na yon.
<laughs> Kakapal.
Hindi, pero nilista niya na yung mga specific items na kailangan bantayan eh.
Oh. Ayan. Let your staff take a look at it.
Mm.
PhilHealth subsidy, contingency fund for national disaster, AKAP, housing program,
Yeah. Build, build, build.
DOTR projects on hold, flood control.
Build, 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 pati. Yeah.
Naku, yun ang malaki. Pinakamalaki yung flood control na yun.
Build, build, build. Alam mo yung nangyayari ganito, pare. Ito simple-simple lang ito.
Okay.
Pagdating sa construction ng ano, construction ng sa road.
Okay.
Kasi merong ano diyan eh, merong item doon nakalagay doon kung ano yan from such and such yung points, di ba?
Oo, oo, okey.
Tignan mo. Nung ako, tinignan ko yung isa lang, tinitignan ko kasi itong area na ito, di ba matagal na ito na nagawa na rin, the last budget?
Oo.
Bakit ngayon ito na naman?
Meron na naman.
Ang dami nun. Di libre yun. Halimbawa, 30, simple lang ha, 30 million.
30 million.
Last year, nabudgetan. The same ano, points.
Oo.
Mm.
Ito ngayon, nabudgetan ulit.
16 na.
Tapos, ba, 90?
Ba, next year.
Ba, eh di, yung 60 libre na yun.
3. <laughs> Ah, meron na
Eh, meron na eh.
Palaki ng palaki, ah.
eh. 30, oo.
Kaya ang liquidation mo, ang ano mo, accomplishment report mo, ito, nagawa na yan.
Oo, meron.
Pero yung,
Pero may budget uli.
meron ganon.
Ah, parang repeat performance, ah.
Oo.
Hindi.
Parang encore.
Anchor.
<laughs>
Oh.
More. Sabi.
Maraming items ganyan.
Ganon?
Hindi lang sa roads and bridges.
Oo.
Merong ano, ganito.
Kaya pala 6.3, 6.3, mahigit pa, almost 6.4 trillion na ang ating budget.
Trillion. Trillion.
Ang isa pang malaking ano dyan, yung debt payments. Yan.
Malaki din yan.
Dapat sama mo yung boss. Kasi ang laki nun.
Nasa babantayan?
Billion yun.
Mm.
Kasama dapat yan.
Oo, kasi debt payment. Ano binayaran mo dito?
Mm.
Eh, kaya daw gusto ni Senator Poe agad-agad mapasa ito dahil kailangan na yung calamity fund.
Tapos, isa pa dyan, use of income.
Oh?
Kasi may mga...
GOCC.
Ay, nako.
Ah.
Mm.